Magandang araw po sa dinadaanan ng video na to. Ito bang video na to ay bilang pagsagot o pagpapaliwanag doon sa katanungan na Diyos ba si Jesu Kristo o hindi? Ganito po yun. Nakakalungkot pong isipin na sa loob ng mahabang panahon, 2,000 years ago, mula nang pinanganak si Jesu Kristo, ay hanggang ngayon may mga taong hindi pa nakikilala ang Panginoong Jesu Kristo. Hindi pa nila nakukumpirma kung Diyos si Kristo, may doubt sila, o hindi naniniwala lang hindi Diyos si Jesu Kristo. Sa totoo lang po, napakasimple po nung sagot diyan sa paano makukumpirma na Diyos si Jesu Kristo. Ilabas na po natin yung mga bagay na ginawa ni Jesu Kristo katulad ng pagpapahinto sa dagat, sa pagbuhay ng patay, sa mga pagpapakain sa 5,000, at marami pa, libo po, libong dahilan po ang ginawa ni Jesu Kristo para to confirm na Diyos siya. Pero ialis na po natin yon. Ilalagay ko po dun sa simpleng logic po para makumpirma na Diyos si Jesu Kristo. Na nagtataka ko bakit hindi maintindihan ng mga taong halos araw-araw nagbabasa ng Bible, hindi pa nila ma-acknowledge na Diyos si Jesu Kristo. Ito po yung napakasimpleng dahilan para makumpirma na Diyos si Jesu Kristo. Isasample ko po, kung ako po ay tao at may anak, ang anak ko ba ay tao o hindi? Ganon po kasimple. Kung may Diyos Ama, may Diyos Anak. At ang anak ng Diyos Ama ay Diyos din. Kinumpirma po ni Panginoong Hesukristo na may Diyos Ama, na siyang pinaka mataas na higit pa sa Kanya. Pero si Jesucristo po, Diyos. Kasi may mga gawain binigay ang Diyos Ama bilang Diyos Anak na ginawa ni Jesucristo. Sample po, ganito ha. From Diyos Ama to tao, meron pong blanco, meron pong hindi malinaw nung unang panahon, nung wala pa si Kristo. Alam natin na may Diyos Ama, pero hindi nila alam na kung anong karakteristik meron ang Diyos Ama. Yung blanco na yun, doon po pumasok si Jesucristo. Yun po ang naging obligasyon ni Jesucristo na ipakilala ang Ama, kung saan nagkaroon po ng karakteristik ang Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesucristo. Nalaman po natin na ang Diyos Ama ay may ibinibigay na gantimpala doon sa mga taong gumagawa ng mabuti at sumusunod sa Kanya. Nakita doon po kay Jesus, sinabi ni Jesucristo, sa mga sinabi ni Jesus, doon po natin nakilala na ang Diyos Ama ay may inuutos na dapat natin gawin. At doon po natin nakita sa salita ni Jesucristo na inuutos ng Diyos Ama na nalaman natin yung mga ikinalulugod ng Diyos at kanyang ikinagagalit. Kaya po, Diyos po si Jesucristo kasi from Diyos Ama to tao, na feel po na napunan ni Kristo yung blanco ng koneksyon ng Diyos Ama at ng mga tao. Di ba malinaw po yun? Sana po maintindihan. At huwag po kayong maniniwala doon sa mga taong nagsasabing hindi Diyos si Jesucristo. Libo po ang dahilan bakit para paniwalaan si Jesucristo at bilyong-bilyong gawa ng kabutihan ang ginagawa ng Diyos magpasa hanggang ngayon. At ilang libong tao, ilang milyong tao ang nagpapatunay na na-experience nila ang kapangyarihan ni Jesucristo. Kasi yung mga taong hindi naniniwala si Jesucristo ay Diyos, Sino ang dinodiyos nila? Ang Diyos Ama na siyang mismong nagsabi na pakinggan mo si Jesu Kristo, siya ang aking anak. De kung Diyos Ama ang tama ang Diyos nila, lumilihis pa rin sila doon sa utos ng Diyos Ama. At lalo wag po kayo maniniwala sa mga taong nagsasabing walang Diyos. Kung wala po Diyos, isipin mo kung walang Diyos, napakagulo po ng mundo. Baka lahat tayo nagpapatayan na. Kaya po may katahimikan ng mundo kasi nararamdaman ng tao na may Diyos na kanilang kinakatakutan na maaaring magparusa sa kanila. Kung walang Diyos, wala hong justice sa mundo. Kaya po lahat ng masama, pinarurusahan din po ng Diyos. Kaya wag po kayo maniniwala doon sa mga tao nagsasabing walang Diyos. Kasi kung ang pagiging pananaw na walang Diyos, yan po ang pinaka grabing kasalanan ng tao pag sinabi mong walang Diyos. Kasi kinukonsider mo na na ikaw ang Diyos sa sarili mo at wala nang iba. Yun po ay nakadeclare doon sa Bible na walang kapatawaran dito sa lupa maging doon sa kabilang buhay. Wala pong kapatawaran ang pagka ikaw naniwalang walang Diyos. At sana naintindihan niyo po. Kaya asan ka man, sino ka man, huwag matakot. Si Jesus ang bahala sa iyo pagkat mahal ka niya.